Ano yung pinakamahal na sapatos dito? Nabili ko na. So ang presyo nito guys, 900,000 pesos. Nakasulat dito yung Dior. O alam nyo na.
Nag-viral ang vlog na to nung nakaraang linggo na may views na umabot ng 850,000. Sa mga shoe vlog na hindi shoe authority ang vlogger ay mataas na ang ganitong views. Hindi katulad nila Big Boy Cheng, Carlo Ople at Dane Grospe na pagdating sa shoe vlog ay umaabot ng million views ang nakukuha.
So yun. At least, original yung suot mo kahit ipa-verify nyo pa.
Ang vlogger sa video na ito ay si Alfred Watermax na may 814,000 followers sa Facebook. Ang talagang niche niya ay mga motorcycle. Kaya ang pagbablog ng tungkol sa sapatos ay bago sa kanya.
Meron tayong tinatawag na OEM, replica na parang eksaktong-eksaktong kamukha nito. Uulitin ko guys, ito po ay original pre-loved shoes.
Ang vlog ay nangyari sa isang thrift store sa Abra. At ang karamihan sa mga ibinebenta rito ay mga signature shoes sa napakamurang halaga na malayo sa totoong presyo nito.
So kung mag-iisip-isip kayo, imagine nyo yung sapatos na pre-loved, hindi naman masyadong nagamit, price ay 2.5 lang. So napakamura guys. Kumbaga maging practical lang kayo.
Pero ang vlog na ito na nagpo-promote ng mababang halaga ng mga sapatos, imbis na umani ng papuri ay umani ng sangkatutak na haha at samot-saming reaction mula sa netizens. Ang vlog kasi ni Alfred Watermax patungkol sa mga presyo at quality ng sapatos ay hindi pinaniniwalaan ng maraming netizen.
Meron silang Louis Vuitton dito guys, 15,000 pesos. Yung may-ari halos ayaw bitawan kasi napaka-fresh. Kapa ko nga lang, inuwi ko na eh. Nakabili tayo ng sapatos. Ito na yon. Pero, pakita ko muna sa inyo yung sapatos na ginamit ko papunta rito. Ayan. Ito ay Thrift Store Abra din pinanggalingan. Ang presyo nito sa Google kapag ni-research nyo is 178,000 pesos. Ngayon, tinanong ko sa kanila, ano yung pinakamahal na sapatos dito? Nabili ko na. So, ito yon guys. Ito. Ito yung pinakamahal daw nila na sapatos, which is nakasulat dito yung Dior. O, alam nyo na. So, ang presyo nito guys, kapag bumili ka ng brand new is umaabot ng 900,000 pesos. Ganun po siya kamahal. Pero dito, nabili lang namin ng
8,500.
Yes, 8,500 pesos lang.
Ayon sa ilang komento ay peke ang Jordan Dior at ang second hand nito ay aabot pa rin sa 300,000 pesos. Di hamak na napakalayo sa 8,500 na presyo sa thrift shop. Ipinakita din ni Alfred Watermax ang kaibahan ng peke at orig.
Kung gusto nyo i-verify, meron silang barcode dyan. Ayan, scan nyo na lang. Ito, may code dyan.
Ayon sa nakausap ko sa shoe game ay madaling dayain ang QR code.
CG2552-800 or scan the barcode nandyan.
Kokopyahin lang ang QR code ng original na pair at ilalagay sa peke, presto, mukha na rin siyang urig kapag iniscan.
So lalabas ngayon kapag in-scan nyo yung ng sapatos. Ito, research nyo,
Ayon sa impormasyon ay kaibigan ni Alfred Watermax ang may-ari ng thrift shop at tinutulungan niya itong i-promote. Pero ayon sa netizen, hindi porket kaibigan ay hahayaan nang i-promote ang mga peking sapatos.
So kung mag-iisip-isip kayo, imagine nyo yung sapatos na pre-love, hindi naman masyadong nagamit, price ay 2,500 lang.
Sa mga katulad ko na hindi eksperto sa sapatos, ay maaaring mapaniwala sa mababang presyo ng pinopromote ni Alfred Watermax.
Nike Air yan. Ito mga 2,500 lang to sa kanila.
Kinilatis man ni Alfred Watermax ang mga produkto dito, sa tingin ko ay nagkulang siya sa pagre-research about sa mga ito. At bilang isang influencer na may malaking followers ay responsibilidad ni Alfred Watermax na masusing alamin ang mga ibinibigay niyang impormasyon sa publiko.
So yun. At least, original na suot mo kahit ipa-verify nyo pa.
Ano sa tingin niyo mga kabola? Original o peke ang pinopromote ni Alfred Watermax? At kung ikaw ang tatanungin, bibili ka ba?
Pero dito, nabili lang namin ng
8,500.
yes.
Ako si Benson De La Paz at ito ang Bolahan TV.